The station with a heart, eleven ninety-seven D X F E, ang tanging Good News Radio sa Davao City. Ang ikaapat na regional station ng F E B C Philippines. Memorable ang every anniversary kasi nagsimula kami sa Araw ng Mga Puso, February fourteen, nineteen seventy-two. And for fifty-one years, nagpapatuloy ang ministry ng D X F E para ipadama sa mga tao ang hindi nagbabagong mensahe ng pag-asa mula sa Panginoong Hesu Kristo. Kampanya ng D X F E ang hashtag Because I Care, isang project na humihikayat sa mga partners na tulungan ang mga nangangailangan gaya ng survivors ng mga kalamidad, mga bata, P W Ds, the women's sector, Muslim communities, and the elderly. Nag-aabot rin ang himpilan ng tulong sa mga sundalo at frontliners na walang patid sa kanilang serbisyo publiko. D X F E has a, uh, livelihood ministry for sexually exploited women, partnering with organizations that provide training gaya ng pananahi at paggawa ng tosino. Isa ito sa mga paraan na we pray by God's grace ay magbigay ng pag-asa tungo sa bagong buhay, anuman ang kanilang nakaraan. Ako si Magnolia Fernandez Irasuegi, Station Manager ng eleven ninety-seven D X F E, ang tanging Good News Radio ng Davao City, para sa seventy-fifth Anniversary Celebration ng F E B C Philippines sa temang Ang Tanan Namong Nahimo Tungod sa Imong Kahimuan.
Christ to the world by radio, making Him known across the land.
Christ to the world by radio.